Magandang araw mga Tomasino. Muli naming ihahatid sa inyo ang isang special episode ng V-Exclusives Botomasino twenty fifteen. Makikilala natin ngayon ang isa sa mga kandidato sa pagka-vice-presidente. Siya ay isang fourth-year architecture student na nanungkulang vice-presidente ng College of Architecture Student Council mula twenty fourteen hanggang twenty fifteen. Narito ang pambato ng lakas ng Diwang Tomasino, si John Louis Tingzon. Ang common conception sa mga vice presidents ay pumapangalawa lamang sa Pangulo. Ikaw bilang isang kandidato sa pagka-vice-presidente, ano ang magagawa mo upang maiparamdam sa mga Tomasino na may maiaambag ka sa konseho at hindi ka lamang tagahalili ng Pangulo?
So, mapakita natin, paparamdam natin na tayo lagi nandyan. So, lagi tayong sasama sa mga proyekto ng mga ng konseho. Papakita natin na lagi tayong aktibo. Gagawa rin tayo ng mga solusyon, paraan upang maparamdam sa mga estudyante na hindi lang ako nakaupo dahil naghihintay lang ako sa presidente. Na nakaupo din ako para may mangyari, na may magawa at may masolusyonan na mga problema sa loob ng universidad.
Ano naman yung mga masasabi mong advantage mo sa iyong kalaban na naging C S C officer na at masasabi nating may karanasan na sa pagpapatakbo ng C S C?
Um, ang masasabi ko, ang kaya naman ako tumakbo bilang vice presidente dahil isa na rin akong vice presidente. Ito na nakasanayan ko, ito na din, dito ako natuto, ito na, ito na, ito ang na, uh, nahubog ako dito bilang isang vice presidente. Hindi lang naman dahil sa, um, ito yung ano ko, pa, ang nangyari, ang pinagkaiba na naman, mas malaking, mas maraming tao yung aking um, tutulungan. Uh, pero yung function itself, same lang naman sa C S C. So, walang pinagkaiba yun.
Ngayon naman, Luis, meron tayong tanong galing sa social media mula kay Jim Silabio sa Facebook. Sabi ni Labio, everyone proposes change in the system. How will you ensure that the, these changes will be seen through your entire term and not just until your campaign ends?
So, syempre, um, kapag naman gusto natin ng pagbabago, ipapakita natin sa estudyante na ito ang pagbabago na gusto natin. Pero syempre, dapat hindi lang tayo yung magbabago. Hindi lang yung C S C yung mag-inisyatibo na ito dapat ang pagbabago. Dapat tulong-tulong na tayo na sa pagbabagong ito. So, pa- papakita natin na tayo yung hakbang na una, sila yung susunod. So, mas magandang ganun yung gawin natin. Syempre, dahil sa nasa nakaupo na, kung maaari man nakaupo na kami, or ako sa posisyon na yun, syempre tayo yung unang hahakbang para lahat sumunod. Tayo yung mag- nag-i-initiative na ito dapat ang pagbabago.
Luis, meron rin tayong tanong mula kay Gracelyn Simon, ang managing editor ng Varsitarian. Gracelyn?
So Luis, um, students from your college are perceived as walang tulog palagi dahil sa plates. If elected, what would be your priority? Give us examples on how you manage your time and tasks since you already served as an officer in your local student council.
So yun, um, yung priority, ano, da-, la-, laging pantay yung pagiging estudyante at saka pagiging student leader. So dahil nga may per, ano, na, na may ano sa R K na walang tulugan, so dapat laging binabalance. Siyempre minsan mas nauunang sinasabi yung mga requirements sa school. So dapat yun yung unang tinatapos. Tapos yung pagiging student leader, dapat kung maaga rin na pinepara, na inayos, siyempre mas maayos din na maaga rin matapos yun. So yung ganung bagay, yung pag-balance ng oras sa dalawang bagay is maganda. So dating, da-, dahil dati na rin akong ginagawa yun, so madali ng bagay yun na pagbalansehin ng pagiging isang student leader at saka pagiging isang estudyante. So, yun yung ganung balance ang dapat na ginagawa.
So para sa iyong huling tanong, tawagin naman natin ang iyong kalaban sa pagka-vice-presidente, Patricia Alexis Canoza.
Hi, Luis. So yung question ko is, uh, how can you intensify the external linkages of the council?
So, siguro mas maganda na ako mismo kakausap sa mga opisina na for external affairs, uh, ano, as yun nga yung service ng isang vice president. So, kakausapin natin yung mga, mga importanteng opisina para dun sa mga ganong, um, ex, um, pag, para pagtibayin lalo para sa C S C yung, yung mga proyekto. Siyempre, pag nakausap natin, naka, nakaayos natin, mas magandang, mas maganda yung mabubuong proyekto dahil hindi lang tayo yung kikilos, kasama natin sila. So, mas maganda ako mismo ang kakausap for that. So, yun yung ma-, magandang way para ma-, ma-extend yung ano, para lumaki lalo yung external, yung ano ng C S C.
Ngayon naman, dumako na tayo sa huling bahagi ng ating programa na tinatawag naming Fast Talk. Magbibigay ako ng mga issues at sasagutin mo ito gamit ang yes or no lamang. Handa ka na ba?
Handa na.
K to twelve.
Yes.
Tuition increase.
No.
Students Code.
Yes.
Penalty for late enrollees.
Yes.
Type B uniform.
Yes.
Maraming salamat, Luis. Para lubusang makilala ang inyong mga kandidato, kumuha ng kopya ng special supplement ng Botomasino twenty fifteen. Bisitahin din ang aming website at social media accounts. Tomasino, patuloy mong kilatisin ang mga kandidato dahil ang pagbabago ay nagsisimula sa tamang pagboto. Ito po si Angeli Cantillana para sa V-Exclusives Botomasino twenty fifteen.